Central.
Mamalengke tayo ng pang-Pasko.
Central Market.
So, what's up guys? Welcome back to my channel. So guys, kami ay nandito ngayon sa may Budapest ulit. Sa may Calvin Tier malapit. Malapit sa Elizabeth Bridge. Elizabeth Bridge at at uh, punta kami ng ano, uh, ng Market Hall. Mm-hmm. Isa sa sikat dito sa palengke, palengke ng Hungary. Isa sa mga sikat dito, kaya doon kami mamimili. Hindi na namin may mapas kasi mura daw doon. Kaya tara! Let's go! Lakad muna tayo dito, lakad-lakad.
Yung mga ano, tubigan ng ano?
Ha?
Tubigan ng mga sundalo. Di ba ganyan?
Ay, yung mga lata.
Oo. Tawag nila kantin, no?
Isang libo.
Gusto mo niyo mura?
Tingnan tayo kung ano. Ano eh?
Ano pa naman eh, hawak pa. Yan. Ay. Ano kaya? Dito mura.
Three kilos.
Kaso, anong petsa pala ngayon kung kailan natin lulutuin yan? Re-rep naman eh, no?
Hirap naman yan. Frozen na natin.
Ano ba yun? Native?
Kaso ma medyo delikado kasi pag matagal naka-frozen ng ano.
Oo, mangingitit, malalabsak na eh. Pag yung mga ganyang manok, pwede tayo bumili sa malapit.
Ay, ganyan.
Yung ano lang.
Doon na tayo bili. Sa uh, nakita.
Yung... Laki oh.
Mata.
Yan.
Saan?
Chicken skin?
Chicken skin?
Ah, chicken oil.
Mura lang yan.
Ano? Chicken skin tayo?
Mahirap lang lutuin yan.
Ha? Hindi. Uno lang yan. Kuluam lang yun doon. Ay, paano? Hayaan mo na sa...
Ilagay mo lang sa ano, huwag mo nilagay mantika.
Kawali.
Magmamantika naman siya.
Halika.
Hindi tayo isang kilo.
Decoration sa sabi ko eh.
Sali na kasi ito.
Dalawang kilo na yun, oh.
Ito na yan, sakto lang yan.
Oh.
Card.
three ninety.
May plastic ka dyan, di ba?
Hmm.
Ay, sa harapan na lang.
Pwede yun nandun sa may sarapan na lang.
Neil!
Pero tingin-tingin pa tayo dito.
Ah, sige, kuta natin.
Yan, wala dito.
Wala, wala.
Ito lang.
Wala, wala.
Oo. Oh. Mga ano lang siguro. Kalahati lang.
Hindi, yung nasa unahan, yung kalahati. Yun na lang.
Oh. Pero buka tayo.
Oh. Ay, may tenga yun ah.
Yun.
Wala, wala tenga yun.
Wala bang tenga yun?
Ano ulo doon?
Meron niya na yan.
Meron, meron kong konti.
Wag na, kahit two five yung tenga, di ba?
Ito lang, yun na lang.
Yun na lang, limang libo yung ulo eh.
Yun na lang.
Oh, yun na lang.
lima libo, five hundred lang.
five thousand yun.
five hundred.
four ninety-eight.
five hundred lang yun.
five hundred.
five hundred.
four ninety-eight lang.
Kasi may, may buto.
Ah, five hundred. Puta, kala ko kasi five K eh.
Hindi, mura lang yun.
Hindi, four ninety-eight lang.
Ah, may nakaharang na lang.
Kasi may, may buto. Hindi, may, hindi, may buto.
Yun pala. Pwede natin.
Mamaya, mamaya. Pero hindi mo tayo ng kape.
Oh.
Tingnan mo tayo ng camera.
Ikot tayo doon.
Baka maubusan tayo ng ano, baboy.
Hmm.
Bulalo kaya.
Bulalo.
Ay, ano yan, hangover.
Sabaw.
Oo, eh, no?
Sabaw eh.
Siyempre.
Pang-hangover na yan.
May mga solid lang tayo na ano.
<coughs> Ano? Gulay.
Gulay, gulay.
Anong bilhin natin gulay?
Wala dito.
Mais, mais, patay mais.
May mais naman dun eh.
Meron naman doon, sa Lidl.
Yung ano?
Wala, wala, wala. Ah, baka masakit. Baka masakit. Lima. Tatlong kilo lang. Oh, ang gulat siya.
one six five seven.
Oh, mura. Thank you so much.
one sixty ko meron ka?
So, bumili kami ng ano, pangsisig. Ulo. Ulo ng baboy. Bumili kami. Saka, uh, chicken skin. Bumili rin kami ng chicken skin.
Dami man. Yan, tama lang.
Sobra.
Yun.
Yes.
Very good.
One to.
Alala ko yan.
Eh, ano, tawag dito?
Shot glass.
Shot glass, oh. isang libo.
Glass.
Hindi lang. Hindi mo maiuwi yan.
Ito, six five lang. Ayun, ang maganda. Yun nasa pader, oh.
Ay, oo, talaga naman. Mga, siguro mga gagamit ng mga pangmayaman, no? <laughs>
Mga ano, mga mayaman talaga.
Pang display na yun, eh.
Wow. Ito yung ano, kinokolekta.
Alin? Ah, oo.
Pag gusto mo magano ng ano mo, sa bar, sa, sa bar.
Maganda to sa kwarto, eh.
Oo.
Sa mga bar.
Pang, pang wall, ano, display, no?
Sa mga coffee shop.
Oo.
Ang ganda.
Sarap kumain eh.
Ano ba yun?
Ano, sarap eh.
Kaya man. Para siya no?
Sarap po. Boom.
thirteen thousand pa eh. thirteen thousand.
So, nakabili na kami ng karne. Pangsisig. Bumili kami ng ano, ng ulo. Ulo ng baboy sa tenga ng baboy.
Mura lang, mura lang.
Mura lang dito.
Yung dalawang piraso na ulo. Kalahati. Tagkalahati. Nasa one six lang.
Oo. Bale parang one, five hundred lang isang kilo. So, lumabas na kami at nandito kami sa Liberty Bridge. Yan, isa din sikat na bridge dito sa Hungary. So, eto, tingnan nyo. Boom.
Tayo, soup.
So,
Oriental soup.
Isan?
Oo.
what's up guys? Yan. Yung kakapunta lang namin ng palengke sa sa may market hall dito sa Budapest. So, nagutom yung mga tropa natin. Yan. At tayo ay kakain muna. Yan.
Yan na lang, oh.
Mga Eugene.
Yan.
Tapos na kami kumain, uwi na kami ng bahay. Bye!